Sarong naaagnas nang bangkay nin lalaki an nadukayang nagpapataw-pataw sa tubig baha sa Zone 7, Patricio Street, Barangay Santa Cruz, Bato, Camarines Sur, kasuodmang aga, Oktubre 28. Binisto an naunambitan na persona na si Efren Sarsa Jr., 38 anyos, may agom asin residente kan naunambitan na lugar. Sosog sa imbestigasyon kan Bato Municipal Police Station, Oktubre 25 kan huring nahiling na buhay an biktima. Oktubre 27 kan ni-report kan mga kaparyente kaini an saiyang pagkakawara. Napag-araman man na saro an biktima sa tolong nawawara sa banwaan kan Bato makalihis na manrapado an Bagyong Christine sa Kabikolan.
Ni-report yan sa amin kahapon, police station, na missing siya since October 25 at around 4 a.m. daw siya huling nakita. October 25 at huli siyang nakita naglalakad po doon sa may labas ng bahay nila. And then, yun na yung pinakahuli, wala na pong balita. And kahapon lang, inireport sa amin. So, kanina po, nakita na po yung nawawala. At yun na nga po, eh, nalunod na po.
Nasa sarong punerarya na an biktima mantang tigaalat man kan Bato MPS an resulta kan otopsiya sa bangkay kaini. Katakod kaini, liwat na nagpagiromdom an Bato MPS sa publiko na dai na magduwa-duwa na mag-ebakwar sa mga oras nin kalamidad nganing makaibitar sa mga siring na pangyayari. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.